Hello guys! Magandang hapon. So katatapos lang ng ano natin. Wow, kamote driver! Sige! <laughs>
Kamote driver.
So guys, katatapos lang ng uh, pagbe-bless natin sa ating big bike na si Red Horse, si Ducati Multistrada V four. Ngayon ako pupunta ako sa ano, sa relatives ko. So from uh, Manaoag, Pangasinan, babiyahe tayo hanggang La Union, Bacnotan. Yan. So na-bless na, ibig sabihin pwede nang mag long ride. So ipagpapatuloy natin ang long ride natin. Diba guys? So be happy, or sabihin natin enjoy the scenery view, ride safe.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired as shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
So ayan guys, balik tayo sa ano, P P L E X for ten kilometers, di ba? So mas mabilis to kaysa mag uh, local road tayo or uh, national road. Woo, sarap pala mag ano eh, mag long ride. Ganda. So enjoy the scenery guys.
Ayan guys, nakalabas na tayo ng expressway sa season. So, next target natin ngayon, um, gagawa kasi ako ng TikTok. Um, so next destination ko is yung La Union Arc, then Agoo Arc. Hindi ko alam kung kakain pa ako sa daan o hindi, dahil naghahabol ako ng oras. <laughs> So anyway, uh, next destination na La Union Arc. Gawa tayo ng TikTok. Yon, La Union. Hello, La Union. Maghanap tayo ng magandang pwesto. Safety, syempre, of course. Maghanap tayo ng pwestong uh, pwedeng hintuan. Yan. Di lang basta-basta tayo hihinto. Tingin ko pag ano na lang sa kabila. At parang bagal. Ah, may truck. Okay. So ayan guys, sa uh, Rosario, Pangasinan. So nagti-TikTok tayo, gumaganon-ganon tayo, ang ganyan. Tapos kino-compile natin. So kakain muna ako. Hindi ko na kaya. Sarap si Pura Eatery yata yun. Tara, kain tayo. Okay guys, so two hundred meters to go para sa ating tanghalian na which is sa Launa na. Ano oras kaya ako makakarating sa La Union nito? Diyos ko. Relax, bike, relax. O, asan na? Wala, Brad. Wala. So ayan guys, no. Alas dos na. Hindi pa ako kumakain. So yung pinin ko kanina na food house, wala, sarado. So ngayon naghahanap na ako ng ano, ng pagkakainan. Actually meron eh, uh, seventeen kilometers to go. Then naghahanap na rin ako ng ano, madadaanan na Petron. Kasi uh, last fifty-six kilometers na lang ang uh, to be finished ang gas ko. Which is nakakatakbo na ako ng two hundred ninety-two point five kilometers. So not bad na rin for one full tank, diba? So enjoy guys the view. Um, this, this, this is the Tano Rider. Alright. Peace.
Shout out! Yon guys, so <laughs> malapit na ako sa ano, sa amin, San Fernando. Ano ba to? Ayun. San Juan Place, Bagar, Balor. San Juan, fourteen kilometers, malapit na at hindi pa ako kumakain. Wala akong makita pagkainan ah. So nagpagas na ako. Um, very nice uh, fuel consumption. three hundred two. Nasa ano, Toyota La Union, di ba? Ang layo nun. three hundred two for full tank. Actually, meron pa siyang thirty kilometers to go. Pero syempre, mas maganda yung nag-iingat, di ba? So ayan guys, bawang, bawang, bawang. Malayo-layo din ang uh, aking biyahe. So mamaya, magagabihan ako. Good luck sa akin sa S C T E X. Exceptional, napakadilim. Hop, San Fernando na to eh. Puti na yung ano, yung uh, tricycle. It means San Fernando. Yehey! Hindi pa ako kumakain. Nagugutom na ako. Hinanghiyan na ako. <laughs> Pero okay lang yan. Ride is ride, di ba? Ride safe, guys. Enjoy. Yeah. Hindi kita marinig! Hindi kita marinig. Naku, nakastak ako eh. Whew, bomba daw. Nakastak ako. So ayan guys, malapit na ako sa... Actually, San Fernando na ako, La Union. So malapit na ako, dire-diretsuhin ko na lang. Ganoon din naman eh. So ayun guys, oh, hinabol ako ng isang nakascooter. At akala ko kung ano yung sasabihin, ano, ang kamusta lang. Yung pala, gusto palang bomba. So sinabi ko, stuck. Pero tinry pa rin natin ng ma, ano, matupad ang kahilingan. So yung narinig niya na even though stuck, di ba, hindi siya naka-acrophobia, eh natuwa. So kahit pa paano, yun, di ba? Nakapagpasaya tayo ng tao. <laughs> So anyway guys, malapit na tayo. Malapit na ako <laughs> matumba. Nahilo na ako, gutom na gutom na ako, alam pa pagkainan. Ah, tapos mag-aalas tres na yun. Wala pa ako sa ano, sa Bacnotan Market, baka mapatay ako ng misis ko, hindi ko mabili yung mga kailangan niya.
Medyo traffic lang dito sa area na to, oh. Naka-gear gear four lang ako. At sa hinaba na posisyon, Diyos ko, wala akong nakita pagkainan. So nasa Bacnotan na ako. Yun na. Yun na yun. So diretso na lang ako palengke. Alas tres na ng hapon, baka magsarado. <laughs> Baka mapatay ako ng misis ko, sabihin, layo-layo ng pinuntahan mo, Bacnotan, tas wala kang dalang kamatis, sibuyas, bawang, yung ano ba yung tawag, seaweed na yun? Nakalimutan ko. Bilo-bilo ba yun? <laughs> Hindi, hindi, bilo-bilo na yun eh. Yung ginatan yun. Ayun, yung seaweed, basta yun na yun. So guys, ah, uh, yun na. So mamamalengke na ako. Tapos pag namalengke ako, yun na. Tapos na yung <laughs> vlog natin. So, social, di ba? From Manila, pupunta pa ng La Union Bacnotan para lang uh, mamalengke at para makapag uh, long ride, di ba? So yun. Yun ang ating vlog for today. So guys, um, hindi ko na papakita kung paano ako mamalengke. <laughs> So ayan. So tapos na po ang ating vlog. Mas hindi pa tayo nakakarating doon. Anyway, sige. So if you like this vlog, kindly like and subscribe to my Facebook page. Siyempre may Facebook ako. Tapos YouTube channel. Tapos pati TikTok na rin. Ang pangalan ko ay Tano Rider. Okay guys, thank you very much. See you on my next vlog. Ride safe.
Nalibot ko na ang mundo dahil sa aking trabaho na pagka-seaman. Ngayon, libutin natin ang Pilipinas sa pamamagitan ng pagmumotor.